Sir.
Ah, yes sir.
Naligo ka, sir, ah.
Ay. Oo, eh, kailangan na eh. New Year na eh. Ano ba ang atin, sir?
Papagawa ko sana tong cellphone ko, sir, eh.
Anong papagawa mo, sir? Ano bang sira niyan?
Basag yung L C D, sir, eh.
Basag ang L C D. Anong cellphone niyan, sir?
Ito siya, sir, oh. Tignan mo na lang, sir.
Tingin.
Ayan, oh.
Ah, ano to? Samsung J four Plus. Okay. Ano bang nangyari dito, sir?
Binasag ni Missus Nakita yung mga picture, eh.
Mga pictures ng, ng kabit mo.
Hindi, mga pictures ko na nakabikini. Tinesting ko yung bikini niya, eh.
Ay, eh, ganun ba? Eh, sige, huwag na nating <laughs> pag-usapan siguro yan. Medyo ang laswa eh. <laughs> Ah, sige, ganito na lang, sir. Ah, gagawin natin to. Budget mo kahit mga one two.
Mahal naman, baka pwedeng one thousand one hundred ninety na lang.
Ay, mura na yun, sir. one two, mura na sa one two kasi nakaraan, mahal pa to eh. one thousand two hundred ten pa to nakaraan, ngayon one two na lang. Kaya nakatipid ka na.
Oo nga, no, laki ng natipid ko. Sige, sige, gawin mo na.
Ah, gagawin na natin.
Okay, sige, sir.
Okay, sige, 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 sige. Sige. Hintayin mo na lang dyan, sir, ah.
Matagal ba yan, sir?
Mga, siguro, kahit mga thirty minutes. Ah, sige.
Ah, okay, sige.
Ano natin to para matapos na.
Lah, anong ginagawa mo, sir?
Ay, pinabaklas ko yung ano, L C D mo na luma.
Ganyan ba pagbaklas doon?
O, ma-, makabagong technique kasi itong mga ginagawa natin pamamaraan ngayon.
Ah, okay.
Oo. Ba, makapit ah. Hindi pa ba napapalitan to, sir, itong L C D mo na to?
Hindi pa, sir. Orig niya pa yan, sir.
Kaya pala makapit pa eh. Pero kaya to. Ayun, okay na. Yun. Okay na. Tanggal na. Okay. Tapos, palitan natin bago. Bago. Sir, iti-tape muna natin, sir, ah.
Okay, sige, sir.
Ay, bakit ganyan, sir? Ano yan, sir?
Okay, iti-tape muna natin, sir, kasi ah, ano eh, malambot pa yung dikit. Para ano, kapit na kapit yung dikit pagka tumigas na. Ayan, okay na to, sir.
Eh, kailan tatanggalin yan, sir?
Ah, ano, ah, siguro mga ano lang. Ah, bukas, bukas mo na tanggalin yung dikit.
Ah, okay.
Ah, sige. Ay, sir, ah.
Sir, kalahati lang muna yung bayaran ko, sir, ah. Bukas na yung kalahati, ah.
Kalahati, ay. Eh, baka pwedeng kumpletuhin mo na, sir, kasi may puhunan din ako dyan, eh.
Grabe ka naman, dyan lang ako, ayan lang, oh. Nakikita mo ko dyan lagi, oh.
Eh, oo nga, eh, alam ko naman na dyan ka lang sa tapat, eh, kaya lang may puhunan kasi ako dyan, sir.
Oo nga, eh, huwag ka mag-alala, babayaran naman kita. Para ka naman tatakasan, oh. Parang wala ka naman tiwala, eh.
Ay, hindi naman sa ganun, sir.
Eh, yun naman pala, eh, babayaran ko, magtiwala ka. Dyan lang ako, di kita tatakasan.
Tira naman, no. Pakalahati.
Eh, kalahati pa lang tong pera ko, eh. Diyan lang naman yung bahay ko, oh. Kitang-kita mo ko dyan, oh.
Oh, sige, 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 sige. Uh, sige, sige, kalahati, kalahati lang muna. Ah, sige na, sige na, sige na. Hintayin ko na lang yung kalahati.
Oh, ayan yung kalahati.
Sige.
Sunod naman yung kalahati, ah. Sir.
Ay, ay sir. <laughs> Babayaran mo na yung kulang mo, sir.
Eh, hindi pa, sir. May itatanong lang sana ako, sir, eh.
Ay, ano bang itatanong mo, sir?
Bakit ganito tong L C D yung kinabit mo? Kalahati may display, kalahati wala.
Ay, yan ba? Eh, ganun talaga, sir, kasi ano pa lang eh, kalahati pa lang yung bayad mo eh. Oo. Kaya kalahati pa lang din yung display. Pag nakumpleto mo na yung bayad mo, sir, yan, mabubuo na yung display. Mm.
Ulo, gara naman. Tunginong yun.